Paano magapply sa South Korea? Yan ang kadalasang tanong ng karamihan na nababasa ko sa comment section ng aking mga videos. Ang pag-apply sa South Korea ay government to government process, no placement fee, at wala pong agency. Yes, tama po ang narinig mo, walang agency. Kaya kung may mag-recruit sa iyong agency, kabahan ka na dahil scam yun. Kailangan may valid passport at mag-login sa website ng D M W para gumawa ng e-registration account. Yan ang pinaka-resume natin sa pag-apply sa South Korea at huwag na huwag kayo magkakamali sa pagpi-fill up ng iyong e-registration account, lalong-lalo na sa passport. Sa D M W website din makikita kung kailan ipopost ang schedule ng E P S TOPIK exam. At habang naghihintay ng schedule for exam, kailangan mong mag-aral ng Korean language dahil pure Korean language ang exam.
Language.
May dalawang paraan para ikaw ay matuto magsalita ng Korean at para maipasa ang exam. Pwede kang mag-aral sa mga Korean Language Center na malapit sa iyong lugar. Sila na din ang mag-guide sa'yo mula sa pag-exam hanggang sa makaalis ka. Pwede ka din mag-self-study. Yun nga lang, sariling sikap at walang mag-guide sa'yo. Pwede kang manood sa mga social media na mga Korean tutorials. O di kaya kung may mga kakilala ka o kaibigan na nasa Korea na pwedeng mag-guide sa'yo. Kailangan mong maipasa ang E P S TOPIK exam dahil yan ang first stepping stone mo para makapag-work ka dito sa Korea. After mo maipasa ang E P S TOPIK exam, proceed ka na sa medical examination. Kailangan fit to work ka at mahigpit sila sa Ishihara test at T B test.
Kailangan mo din maipasa ang skill test.
At pagkatapos mo maipasa sa D M W ang mga hinihinging requirements, kasunod na niyan ay employer. Take note, hindi kayo ang mamimili ng magiging work nyo sa Korea ha. Hindi porkit may experience kayo sa ganito o sa ganyan, o di kaya porkit mataas ang pinag-aralan mo. Tanging si employer lang ang magsiselect sa'yo. Mahabang proseso ang pag-apply sa South Korea, kaya kailangan mong magsipag at magtiyaga sa pag-apply. Dahil pag nakarating ka naman dito sa Korea, ay sulit naman ang iyong pinagpaguran sa pag-apply. For more details para sa qualifications at basic requirements, just follow my step-by-step video para sa pag-apply sa South Korea. At i-follow mo din ako ha, Gwaenchana Vlog. Good luck sa pag-apply, Chingu!